Ano pala, may bagong issue, sabi kasi nila, binabayaran mo daw yung mga vlogger para i-promote itong parisan.
Ah, okay. Maghanap kayo ng isang vlogger na binayaran ko. Pag mayroon kayo, bigyan ko ng 1 million. Charing lang, wala pa akong 1 million.
May libreng pares pa daw.
Hindi, ito nga.
Tol, ako ba
Kasi, di ba, basher yan, katulad ngayon. Paano nila ako nakausap? Wala naman ako nakakwentuhan na ganyan kahit sa isang vlogger na nagbayad ako, no? Maghanap ka ng isang basher, isang vlogger na binayaran ko, bigyan kita ng iPhone 15 Pro Max, 1 terabyte ka lang pagdala ka dito. Ayan, legit yan. Kung meron kang makitang vlogger na binayaran ko para i-promote ako. Ay, ito ha, yung mga basher na hindi ko naman yan kilala eh. Kung saan na lang yan pupunta dito, nagpa-vlog, nagugulat na lang katulad sa inyo. Hindi kilala ko ba kayo? Ah, katulad sa inyo, ganito lang yan eh. Same situation naman eh. Hindi ko kayo kilala, pumunta kayo dito, sabi niya mag-interview for vlogging. Binayaran ko ba kayo?
Hindi.
'Di ba? Hindi ko nga kayo kilala eh. Sa totoo lang. Kasi busy ako, hindi ako nanonood masyado sa cellphone. Dahil nga mas busy ako, focus ako sa trabaho. So paano mo nasabi na binayaran ko? Eh, wala man ako kilalang vlogger. So yun lang. Ah, nagpapasalamat din ako kasi, 'di ba, syempre, alam mo naman mga Pilipino, kung saan yung agos talaga sabay tayo. So ako, hindi ko naman inaangat yung bangko ko, medyo nagtitrending, kaya nagkaka-interest yung mga vlogger na puntahan ako, 'di ba? Para for the views or siyempre for kita na din. Yun yung real talk. Pero masasabi yung binayaran, wala man ako pabayad eh. At saka unang-una hindi ko sila kilala. 'Di ba? So ngayon yung mga vlogger, kung bakit dami ang nagba-vlog sa akin dito, pumupunta na yan dito, nagbibideo-video, may mga basher, may mga vlogger na nagsasabi na kung ano-anong masinasabi, wala akong pakialam. Basta ako, welcome ako dito, vlogger, basher, lahat kayo, kung wala kayong pera, mga basher, kung gusto nyo kumain, huwag nyo akong i-bash, pwede ko kayong pakainin ng libre. Sabihin nyo lang yung totoo, huwag kayong magpanggap na mayaman kung wala kayong pambili, ganun lang. Ah, kasi ako mabilis akong kausap. So I don't care. Ayun sa nagsasabi sa'yo ng ganyan, challenge ko sa'yo, magdala ka dito ng vlogger na binayaran ko, bibigyan kita ng iPhone 15 Pro Max 1 terabyte. Pag-iipunan ko talaga para ibigay ko. So, pag mayroon ka nadala ha, na binayaran ko, yung legit. So yun lang challenge ko sa'yo, sino may nagtanong na yan. Diba? Ang galing gumawa ng imbento, wala nga ako nakausap dito ng ganyan. Ikaw meron? Sino ka ba? So yun lang.
Ay doon naman, Diwata, sa ano, sa kasi nung nakaraan meron kang upload sa iyong reels tungkol doon sa parang ikaw ay nagbabalak magbawas ng tauhan. Tapos parang nabanggit mo yata doon na yung sweldong 600 gagawin na lang 500.
Ah, hindi, ayun naman kasi, tinitingnan ko yung sitwasyon kasi ng tindahan ko. Siyempre sa dami ng tao pinapasahuran ko, alam naman tanggap ka lang tanggap ng tao na wala ka na palang pampasahod. So ako naman, binabalance ko. Kasi lalong-lalo na yung galing ako sa labas, nung bagong lipat ako dito, kasi tinitingnan ko yung takbo ng negosyo kung kaya ko pang magpasahod ng yung tao ko na ganun kadami, di ba? So ngayon, talagang inisip ko talaga yung kung mangyari yon, either magbabawas tayo ng tao or magbabawas tayo ng sahod. Kasi Mas maganda pa yung ganun, sabi mo sa kanila yung totoo, kaysa naman magpapasok ka ng papasok, wala ka na palang pampasweldo, ang pangit ng dating nun. Mas maganda yung alam na nila yung pwedeng mangyari, yung pwedeng option na mangyayari sa akin, if ever, di ba? Pero ngayon, okay naman, sige, tuloy ang laban. So nangyayari talaga yung, siyempre bilang isang negosyante, pinaplano mo lahat yung pwedeng mangyari sa tindahan mo. So yun yun.
Okay.